Ito na yung inakay natin na malaki na. At yung tatlo atin pinakawalan. Ay, nakadagit ng dalawa. You know? Dagit. Pero hindi pa sila umuwi. Dito sila pumasok, guys. O, dito yung ano natin, yung landing board. Pero to, piso, ito, ito. kunin natin, guys. Yung sisiw. Yung malaking butchi. Tignan nyo, guys. Malaking mata guys. Hmm. Hindi pa bumabalik. Comment kayo guys kung pwede niya to ito lagyan ng ring. Tignan nyo guys. eh maliit pa yung isa guys. Tignan nyo guys. Ha? Kahapon nanto ito kaga eh. Noong niya na aging araw. Dumaang araw. Na aging araw. Gusto <laughs> noon. Three days ata at, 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 na siya guys. Hmm? Hindi 3D pa yung 3 days. na ni. Ba Bata? Bago pa? 3 days. guys. Ayan oh. guys. yan guys. dagit yan. Dalawang dagit. Bago pa yan guys. dagit natin yun. Tuwang-tuwa kasi kami na nakadagit kami guys. to Ito. No mailap mailap yung puti guys yung itim di napakaganda parang baba yata papare so, sa kinyan mamaya pagdating ng ating tatlo so yun lang guys bye bye